Kamusta, mga kahiwaga? Samahan ako muli sa isa na namang kwentong ibabahagi ko sa channel ng Hiwaga at Sindak ng Gabi. Kung mahilig kayo sa mga kwentong nakakakilabot na may bahid ng katotohanan, narito na naman ako para maghatid sa inyo ng isang kwento na siguradong magpapakaba sa inyo hanggang matapos. Ngayon, ngayong gabi, dadalhin ko kayo sa isang liblib na baryo sa probinsya ng Quezon, kung saan hanggang ngayon ay pinag-uusapan pa rin ang misteryo ng pamilya Alonzo. Isang kwento ito ng pag-ibig, paghihiganti ng isang huling hiling na hindi dapat natupad. Handa na ba kayong malaman ang katotohanan? Tara, simulan na natin. Noong dekada 60, sa isang maliit na baryo sa Quezon na tinatawag na San Isidro, may isang pamilyang kilala sa kanilang yaman at impluwensya, ang pamilya Alonzo. Sila ang may-ari ng malawak na lupain sa lugar at halos lahat ng tao sa baryo ay nagtatrabaho para sa kanila. Si Don Mariano Alonzo, ang patriarka, isang matandang kilala sa kanyang kabaitan, pero may reputasyon din ng pagiging mahigpit. Kasama niya ang kanyang asawang si Doña Clara at ang kanilang nag-iisang anak na babae, si Teresa. Si Teresa ay maganda, matalino, at hinahangaan ng marami. Pero kahit maraming nanliligaw sa kanya, isa lang ang nakakuha ng puso niya. Si Juan, isang simpleng magsasaka na anak ng isang mga tauhan ng pamilya. Alam ni Teresa na hindi kailanman tatanggapin ng kanyang ama ang isang mahirap na katulad ni Juan, kaya't naging lihim ang kanilang relasyon. Isang gabi, habang naglalakad sina Teresa at Juan sa kakahuyan malapit sa kanilang hasyenda, nahuli sila ng Don Mariano. Galit na galit ang matanda. Hindi niya matanggap na ang kanyang anak na itinuring niyang prinsesa ay makikipagrelasyon sa isang hamak na magsasaka. Sa sobrang galit, pinadakip niya si Juan at ipinakulong sa isang abandonadong kubo sa dulo ng kanilang lupain. Doon, ayon sa mga kwento, si Juan ay binugbog hanggang mamatay ng mga tauhan ni Don Mariano. Nang malamang wala na si Juan, nawala ng pag-asa si Teresa. Nagkulong siya sa kanyang kwarto, hindi kumakain, hindi natutulog. Hanggang isang araw, natagpuan siyang nakabitin sa kisame ng kanilang mansyon. Sa kanyang kamay, may hawak siyang sulat na nagsasabing, "Tatay, sana kapag namatay ako, makasama ko si Juan."
At kung hindi mangyari yun, hihilingin ko na magbabayad kayo sa ginawa ninyo. Matapos ang trahedyang iyon, nagsimulang magbago ang buhay ng pamilya Alonzo. Si Doña Clara, na dating masayahin, ay naging tahimik, parang nawawala sa sarili. Si Don Mariano naman ay nagsimulang magkasakit, isang kakaibang sakit na hindi mapailiwanag ng mga doktor. May mga nagsasabi na naririnig daw niya ang boses ni Teresa tuwing gabi, humihingi ng tawad o kaya'y sumisigaw sa galit. Hindi nagtagal, namatay si Doña Clara sa hindi malamang dahilan at si Don Mariano ay nag-iisa na lang sa malaking bahay. Isang gabi, habang umuulan ng malakas, narinig ng mga kapitbahay ang malakas na sigaw mula sa mansyon. Nang puntahan nila, natagpuan nilang duguan si Don Mariano sa sahig. Walang buhay at puno ng mga gasgas ang katawan na parang kinamot ng isang tao. Sa dingding, nakasulat sa dugo ang mga salitang, "Tapos na ang huling hiling ko." Mula noon, naging usap-usapan na ang mansyon ng pamilya Alonzo ay haunted. May mga nagsasabing naririnig pa rin daw ang iyak ni Teresa o kaya'y ang malalim na boses ni Don Mariano na humihingi ng tawad. Ang mas nakakatakot, may mga bumisita sa lugar na nagsabing nakakita sila ng babaeng nakaputi na nakatayo sa bintana ng mansyon kahit walang nakatira roon sa loob ng mahigit 40 taon. Noong 2015, isang grupo ng mga paranormal investigators ang nagpasyang suriin ang lugar. Sa kanilang mga recording, narinig nila ang malinaw na boses ng isang babae na nagsasabing, "Hindi pa tapos." May mga larawan silang hindi nakuha kung saan makikita ang anino ng isang babaeng nakaputi, kahit wala silang kasamang babae sa pagpunta roon. Hanggang ngayon, walang nagtatagal na tumira o bumili ng lupain ng mga Alonzo. Sabi ng mga matatanda sa baryo, ang huling hiling ni Teresa ay hindi lang para makasama si Juan, kundi para siguraduhing magbabayad ang mga naging dahilan ng kanilang trahedya. At iyan ang maiksing kwento ng pamilya Alonzo, mga kahiwaga. Totoo kaya ito o isa lamang katang-isip na nilikha ng mga matatanda sa baryo ng San Isidro? Sa susunod na magdaan kayo sa probinsya ng Quezon, subukang magtanong, baka may makapagsabi sa inyo ng eksaktong lokasyon ng mansyon.
At baka rin, kung magpapakita ang tapang ninyo, bisitahin ninyo ito. Pero ingat kayo, dahil kung totoo ang kwento, baka hindi pa tapos ang huling hiling ni Teresa. Salamat sa pakikinig ngayong araw at matulog kayong mahimbing kung kaya ninyo. Maraming salamat po sa lahat ng nakinig at nag-subscribe sa channel ng Hiwaga at Sindak ng Gabi. Sana wag po kayong magsawang suportahan ang channel ng Hiwaga at Sindak ng Gabi. God bless us all po. Maraming salamat ulit.